Guys, tapos na kami magsimba. Kalalabas lang namin. So, papunta kami ng Avenues Mall. Saan na yung kasama?
Isa.
Ayan yun.
Much, much, much later.
Walang
Hi guys! Ito ngayon ang mga kasama ko.
Kami yung Sarah Love Life.
Naka-on pa, hindi pala naka-on yung video. <laughs> So, ito sila ang kasama ko ngayon. So, dito tayo sa CR.
Wait, sabi mo sabihin mag-CR ka rin sa ano. <laughs> Ay, mag-video ka rin sa CR.
Oo.
Tayo na. Kaya kayo makakita ng kipi sa CR.
Dito kami guys. Mag-picture tayo mamaya pagkatapos. Aray ko. Ang paa ko parang tumatanda na talaga. <laughs> Ayan, nakalabas na kami sa CR.
Nakaraos na sa wakas. Ay, Nakaraos na kami.
Asa ka ba? Dito ka. Nakaraos na kami guys.
Oy, nakaraos kami. Baka maraos ang inisip mo.
<laughs> Ibang raos yung iniisip yan.
Huwag kayong ganon.
Raos ng ano, ng Nagbawas lang ng tubig.
Nagbawas lang ng sama ng loob. Loob mo, no?
Oo nga. Hi guys, ito ang mga bago kong ka-vlogger.
Akala ko naman picture, napakangiti-ngiti pa ako.
Ang ingay talaga nito.
<laughs> So, dito kami. Oh, papunta kami sa baba.
Akala ko picture, napakangiti-ngiti pa ako.
Ayaw ko na, nakangiti ka sa video. <laughs> Dito na tayo, Dada.
Saan ba kaya, be? Taas, di ba?
Hindi, sa baba, ah, sa baba, dito na tayo. Kaya mo magbaba?
Oo naman, pwede yan.
Ano, alalayan kita. Bababa kami guys. <laughs> Baka mahulbot.
Baka muna kami isa-isa.
<laughs> Mahulbot niya. Mahulbot yung aming dala-dala. Yan. Kaya ba?
Ilang bin?
Diba? Kaya niyo ba? Hi! Hala, yan na. Yan ang sinasabi ko. Hello.
Mamumulot kami isa-isa ng aming dalawa.
Mamumulot kami. Ay naman kayo guys.
Hi guys! Hello, what's up, madlang people?
Madlang people.
Hello, kapuso, kapamilya, sama-sama na.
So, yun, punta kami ng IKEA.
Meron lang doon, 300 pa isa lang.
Yung ano, mga kasama, yung naantay mo, nandoon?
Wala. Yung mga kasama ko ng plato ko, meron ako Ay, ako mga kasama.
Ah, nandoon.
Samahan pa ng plato.
So, ayan guys, pupunta kami ng IKEA. Kasama ko ang mga new friends.
Sana ayaw tumingin eh.
Shout out sa kanya. <laughs> Parang galit na galit siya sa camera.
Baka makakisip kami dito ng ano, kumain. Ikot-ikot muna kami.
Galit na galit siya. <laughs> Hi guys! Sino ba pwede dyan? Ang available.
Ayan. Naghahanap pa ng papa.
Ay, available.
Papa tayo. Ano yung kanilang ano?
Oo nga eh. So dito tayo guys sa IKEA. Welcome to IKEA. Welcome. Pero alam mo nga, hindi nga pwede nga dito mag ano.
Mag-cellphone.
Cute na. Dug. Dugger.
Kumain ka ng busog.
Sa customer service
Naglakad ka lang ng konti, gutom na agad.
<laughs> Gutom na. Paano ba naman? Hindi niya kinuha yung only rice niya. Sayang. 3 riyal pa naman yung binayaran niya, guys.
Nakatatlo. Nakatatlo naman 3.2.
Magkano yung 3 riyal, ano? Oh, 3.2. Tapos yung only rice niya, tatlo lang piraso.
Okay lang yun. Hindi na nga naman maubos na. <laughs> Kukunin pa niya yung rice.
Sinulungan na. Lalo na ako nag-soft drinks ako. Hindi ko nga din naubos.
Guys, dito kami sa IKEA. Titingin kami sa loob kung anong maganda, mga bilihin. Saan baso niya? Ay, hindi pala yung baso, be. Laga. <laughs> Ay, 500 ba isa lang?
Base, base. Oh, ano nga baso? Pwede siguro to, guys, pwede siguro to timplahan ng kape, ano? <laughs>
<laughs> Basta, pwede rin. Ano yan?
Ay, biscuit.
Ano yan? Biscuit ba?
Biscuit nga.
Wala.
May chocolate, ayan, raspberry filling ones. Biscuit nga, be. 700.
Talaga biscuit? Biscuit chocolate. Ah, magkano 750? Masarap ba?
Ay, ito, oh. Bibili ako na ito. Para sa apo ko.
Ayan, ang maganda.
600 bytes.
Ilang piraso?
Ano? Ako kasi yung ano, be.
Ano? Kumuha ka ng ano, be?
Trolley ba?
Trolley. Ayun, oh, may trolley.
Saan ba yun? Saan ba yung trolley nyo? Oy! Ayun!
Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Ito, 600 by isa lang to. Anim na piraso. Maganda to, be, yung ano.
Maganda siya kung malaki. Pwede kainin ko.
Ano lang siya, sa mga maliliit lang. Maganda siya. Makapal kasi to eh. Yung ganito, oh. 600 by isa. Tapos, may baso din.
Hindi na tayo, wala nang pambili.
<laughs> Sabihin mo mayroon.
Tingin-tingin na lang, tingin-tingin.
<laughs> Oo, tingin-tingin lang tayo. Ganito yan, oh. Oh, kapag pinukpok mo yan, eh, hindi yan mabasag. Kahit itapon pa ng itapon. Manipis lang pala, no?
Mm.
Eh, hindi lang gusto kong ano. Ang gusto ko ito, kutsara lang. Kaya makapal to. Ito. Ano, ito.
Oo nga, kuha rin ako niyan. Ano ba? Pare-parehas ba kulay? Putang na niyan.
Wala, pare-pares lang ibang, ano, partner-partner lang yan.
Kaya nga, tapos ito parang maganda ito. Isa na to.
Ano yan, parang isang dosena or anim na piraso.
Pag-anim, no?
Oo, tig-anim.
Ay, ito. Kakapulit ako eh. Meron na akong baso dito.
Oh, dito tayo.
Ito lang sa pagbalik ko na
Dito tayo, be. Ano to?
Hindi naman dito ang mga kutsa, ang mga ano.
Doon nga, doon nga. Dito tayo.
Ayun, oh, reals daw.
Papasok tayo dito. Dito tayo papasok. Ikutin natin to.
Ano na, 25 real lang.
Magkano? Oh, ganda, oh.
4,000 lang.
Ito, oh. <laughs> Si magtanong kayo, hindi natin alam yung mga ano dito, oh. Oh, kailangan natin si magtanong. May mga ganyan, oh, mga lampshade, ang gaganda. Yan, ganyan, ganyan.
Yung township, pag may lupa at bahay na.
<laughs> Dito, be, dito, be. Ayan. Mga ilaw.
100 by isa lang, oh.
Mga ilaw.
Puta, dito ata yung dinaan natin kanina eh.
Hindi, ito yun, ito yun. Papunta yan doon.
Ay.
Oy, wala na saan tayo nito.
Hindi, hindi.
Higa, ano yan? Ano, matutulog na tayo?
Saan daw? <laughs> Hindi, ikot pa daw yata to. Papunta yan ata doon.
<laughs> Ikot-ikot lang kami dito, guys. Oh. Ay, malaki man.
Ito, 300 baisa to.
Ito 300 ba isa? 900 ba isa, be? Ay, hindi.
Ano, 300 baisa lang to. Ganito yung binili ko mga baso. Ayan oh.
Nasaan ba? Ah, 300 lang to. Ayan o, 300 ba isa lang. Talaga?
Mag oh.
300 lang to?
Mga 300 nga lang yan.
Makabili nga.
Ano ba sinasabi ko 900? Baka yun. Pang ano yan, be?
Baka, pang ano to sa, ano, sa itlog.
Itlog, itlog mo. Imamasage ko sa mata. <laughs> Hindi ba masama yung pag-vlog?
Uy, ano to? Ay, ano ba siya?
Parang sa kape to, be.
700 yung may kulay. Bakit ganun mahal?
Buka ba, oh. Itatapal ko sa mukha mo.
<laughs>
<laughs> Ganito yung ginagamit kong baso, pero gusto ko yung puti.
Ayan na lang, ito na lang.
Ito maganda rin tong kulay, oh.
Bili nga ako nito. Bili nga ako ng ano, ng kahit ano, apat, lima.
Kuha ko anim. Saan ba yung basket ko? Oy!
Nasaan na? Uy, kinuha na.
<laughs> Halika nga dito! Uy!
Bibili tayo nito, guys.
Halika dito! Ano, tinan mo yung babaeng yan. Magkano ba to?
Ano to, 300. Bibili tayo ng...
Hindi, sa ano to pang kape?
Be, nasaan na, be?
Magkano kaya to? Di battery.
Wala bang price yan?
Ano ba? Ano tawag ito?
Ayan.
Fruit.
Pag hindi ko binili lahat yan, lapit kayo sa akin.
So, ito guys, oh, maganda.
Ah.
<clears throat>
Di ba? Ano ba to? Magkano ba to? Pang ano ba to ng kape? Pang shake, shake, shake.
Ano, ayan, ano.
Tawag mo.
Ilan binibili niyo?
Ay.
Ako, anim.
Ano?
Ito pa kayo bibili. Ikaw, bumili ka.
Wala nga pambili na.
Sus.
Pandagdag ko sa cargo.
Ako nga, magkakargo nga kasi ako kaya sabi ko bibili na ako.
Utangin mo ako dali.
Walang hiya.
Babayaran kita, don't worry.
Wala akong pera, be. 30 lang.
Sa akin, wag kang utang. Wala akong pang-utang sa'yo.
30 lang, 30 lang din pera ko.
Pag sahod mo yun, utang ng 5.
Sira ulo ka.
Ayan, oh,
Wala nga akong pambaka utang sa'yo, be. Nautang ng kasama ko, promise.
wait lang. Tsaka ito to puti.
Wala na akong kadate.
Hindi yung kasama mo.
Ay, ay talaga.
Para saan to?
Kape.
Paano kape? Ah, yung pang ano.
Pang-shake ng kape, ano? Pampabula.
Pero alam mo, ano?
Kutsara, ang daming kutsara.
Apat. Oo, tama na yan, apat.
<laughs> Ay, wala ng thermos. Wala, bibili akong thermos. Amo, 500 baisa pala yan. Tinatapon-tapon lang sa amin. Ang tray na yan.
Ano yan, tray? No? Ba't di mo kinukuha?
Eh, inipon ko nga, sabi ng amo ko, itapon ko daw. Gago lang.
Huwag mo itapos, sabihin mo akin na.
Magkano kaya to?
Maganda kasi yan. 300, 1, 1.5 ito, lima, di ba?
2 real.
1.5 ang lima, di ba?
Ah, 2 real nga.
1.5.
Ito maganda, no?
Ito ang magandang thermos.
Maganda.
Ito ba?
Magkano?
2 real. 1.99. Ayan, alin?
Maganda rin to, be. Thermos na yan.
Puti, no? Ano maganda kulay?
Okay, ito na, ito na.
Ito ka ko dumihin.
Dirty white kasi ito.
Pero maganda naman yung takip pre.
Pero mas maganda to.
<laughs>
Oo.
Ano bang takip niya?
Oh, dirty white.
Oh, ito na, kuhanin mo yan.
Sabi ko, babalikan ko kayo pag ano ko.
<clears throat> May thermos kasi bagay ba?
Ganda yan pag kayo magpapabuga.
Ano, ayun o.
Tapos pa, ano mo, padadala mo na.
Thermos. Ay, ito, wait lang. Ito, magkano? Ano ito? Magkano nga ito, be? Ay, 1.5.
Saan ka man ng mga plato?
1.2. Ano pala siya, be? Mayroon siya ditong pink. Kano? 700. Ito. Yan. Kano to? 750. Ano to?
Mga pinggan niya. Ito.
Ito, 700 lang.
Ano?
May 300 lang. Ito ba isang set, oh.
Saan ba? <laughs>
Kinupitan sila ay. 2, 4, 5.
Kinupitan ata.
Apat lang.
Hindi, parang display lang. Kumuha ka ng bago.
Ito, gago naman, oh.
Kumuha ka.
Pero kahit na, anim naman yung kutsara niya.
<laughs> Anim. Aba, hindi, baka nga bawas.
Ba yun?
Kumuha ka ng bagong ano, display.
Ah, 10 real.
Magkano?
10 real, be.
Ang mura.
Mura pa to?
<laughs> Kabaliktaran yun.
Kaya ka, ah.
<laughs> Ang mura.
Mura. Mura na lang ang mura.
Baka mumura ko yan.
Ang mura kaya niyan.
Mm. Mura na lang.
Ito, oh, ganito, ito 500 baisa.
Yung malaki pa yung ganyan ko, binasag ng mga anak ko.
Maganda yung display mo lang.
Ay nako be, kung di-display mo lang, nga. Ano to, magkano to? Kutsara.
Ah, ito yung plato ng araw, oh. Magkano yan? 500 baisa dalawa?
Ano yung plato to? Plato to ng mga ina.
900 to.
<laughs> Ang ganda ng dalawa.
May mga kutsara na ako doon eh. Binili ko sa Dragon. Sa Dragon lang ako be.
Ito, ano, 900 baisa yan eh, apat.
Oo, 900 ba isa. Pero sa Dragon magaganda rin be.
Dragon Gift.
Oo. Doon ako nabili ng mga kutsara.
1 real, anim, no?
Oo. Eh ito, apat lang. O, 1 real na.
Kaya naman to, may tatak naman to, be.
<laughs> Wala naman tong tatak yung kutsara. Oh, yung resibo lang ang may tatak niya.
May tatak yun, be, tingnan mo.
Yung kutsara.
Pag nawala, sabihin mo sa mga kapitbahay, kaya yun.
Meron yan, IKEA, may tatak yan kasi ganito yung binili kong kutsara, natanggal ko na.
Natanggal mo na?
Pag nawala sa kapitbahay, sabihin mo sa kapit.
Amin yan, IKEA, sa IKEA ko binili yan.
<laughs> Basta. <laughs>
Wala, meron na.
So, ayan. Dito tayo. Dito ba? Oh, ito. Halika dito. Dito pa. Meron pa, oh. Ito dito, oh.
Magkano yan?
Magkano to? 700.
700. O nga no, 700 lang tatlo.
Tatlo ba? Oh, 700. Dito ka na. Pero hindi ko alam kung matibay ito.
Ito na kaya kunin ko para sure. <laughs> Ito siya ito.
Hindi ka ano talaga dito. Doon ka na lang talaga sa medyo ano.
IKEA, at least IKEA.
<laughs>
Yun ang importante doon.
Oo, yung tatak ang binabayaran dyan. Ito talaga, oh.
Ang binabayaran dyan yung ano, pangalan.
Magkano naman to?
Pero yung quality, pumili ka ng maayos.
At least basta IKEA mahal.
Basta. <laughs> Ay, nako.
At pag nawala, madaling hanapin kasi
Nabo. Ay, ito, tingnan mo to, oh. Pangit din.
3.5 eh.
Magkano? Ito, ah, mahal.
2.5.
Yan ba yan?
Nakakaligtas naman ang presyo.
<laughs> Kakawindang. Nakakawindang ng presyo.
Ito gusto kong dagdagan eh. Ano bang maganda? <laughs> Sandok o sanse? Ay, parang mas malapad ang yari ngayon.
Sansi. Oo, mas maganda nga yan.
Gusto ko lang to. Ayoko nang may sandok.
Ayan sa ilalim mo. Mayroon pa sa ilalim. Medyo maliit-liit.
Ano to?
Yan.
Oo nga no. Ganito ata yung sa akin dati.
Oo.
hindi yan maganda kasi mababaw eh.
Hindi maganda kay ano. Oo, yan ang maganda, oo.
Ito maganda. Ang maano to yung, alam mo yung sa bangka?
May harang.
<laughs>
Oo. <laughs>
Busa. Ang ingay natin.
Tama. Tama ka dyan.
Napunta na tayo sa bangka ah.
<laughs> May tama ka talaga. <laughs> Walang yan.
Sagwan, ano, hindi ko pa talaga eh.
Ayos, sagwan. Parang ang bigat.
900 ba isa lang?
Anong 900? <laughs>
Butal.
Gulat din ako eh.
Ay, ito, tinan mo, parang mas magaan.
Parehas lang, parehas.
Parehas lang ba?
Oo.
Ah, talaga, parehas.
Parehas lang.
Pero pag nagprito ka, hindi yan <laughs> kaya ang anak ko ay na yung...
Eh, mas maganda nga yung isa eh. Yung sa ano, yung sinama 900, 2.5 ba yun?
Oo, yun ang maganda.
Hindi ba, panggisa-gisa lang yan, be.
Ah, ayan, oo. Pero ayoko nang, ang gusto ko talaga yung... Eh, tingnan mo to, ang cute, oh.
Ano, 800.
Ah, ang cute.
Ano ko to?
<laughs>
<laughs> Pang ano to? Pang miswa.
Pang, <laughs> oh.
Ito pang miswa. Ito pang itlog ng pugo. <laughs> Kaya nga, ano yun?
Laruan lang yan ng bata.
Kasi ano niya, 2.5 pa.
Ang cute.
Takanay niya.
Ang cute. Ah, dito na kami sa mga, saan?
Ayan, be, oh, ayan. Ayan yung sinasabi ko isang set. Ito.
Ayan. 900 ba isa?
Ba't 900 ba? Isa ka na.
900 ba isa-isa?
Ah, malaki to.
Ah, may 300 dito.
Oh, may 300 na 300.
Ito yung 300. Oh.
Ay, mali. Tarantado.
Wala na siyang ano.
Ito, 300.
Yan ang 300?
Oo.
Ah, talaga?
300 lang to. Ayan, oh.
Pero alam mo, nakakatakot pag ang mga bata ang gumamit nito.
Ba't yun eh? Manipis.
<laughs> Manipis lang siya. 300. Maganda lang to pag ano.
Meron.
Din to ay yung parehas.
300 ba isa?
Kasi pag isang anuhan lang.
Saan kasi na?
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.